Ang pinipilahan at dinudumog ang lugawan ni Idol dito sa may Sampaloc. At pagsapit ng alas siyete ng umaga, asahan mo ang haba na ng pila. At kung gusto mo matikman ang lugaw ni Idol, nako, dapat nasa tamang oras ka. Pag inabot ka ng alas otso, wala ka nang maaabutan. Dahil sa loob ng isang oras, yung malaking kaldero niya, kulang na kulang pa sa dami niyang parokyano. At natanong ko rin kay Idol bakit ayaw niya magdagdag ng lugaw. Ang sabi niya, mas gusto niya raw yung laging araw-araw ubos. Parang libangan niya na pala to. twenty-four years na siya nagtitinda ng lugaw, kaya't parang baliwala na sa kanya. At yung sabi niya, pag hindi raw siya nakakapagtinda, parang kulang daw ang kanyang araw. Kaya parang exercise niya na to tuwing umaga, meron siyang tindang lugaw. Kahit nga linggo, pinapatulan niya, basta gusto niya, magtinda siya ng lugaw. At kahit single parent siya, dahil sa lugaw na yan, napapag-aral niya yung mga anak niya sa magagandang eskwelahan. At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may lugawan ni Idol.